Ito na, mga kababayan ko. Dating Senator Leila de Lima and running for congressman ng isang party list siya ngayon. Nakamtan na ang buong-buong hustisya. Mga kababayan, nakamtan na itong hustisyang hinahanap ng mga kababayan natin. Sapagkat mga kababayan ko, sa bibig na rin ng galing at inamin na rin itong diktador na si Duterte ang ginawa niyang kalokohan at katarantaduhan nung panahon ng namumuno si De Lima. Sadya po atang matindi-tindi mga kababayan ko yung ginagawa nito mga to. Panoorin niyo to mabuti mga kababayan ko ha.
Inosente si De Lima.
The right word, inosente si De Lima, si Duterte hindi nagkamali. Ako, nung panahon ni Digong, akala ko, tama ako, mga kababayan ko. Because, ang nakita namin sa news, inakusahan si Duterte, inakusahan na si Duterte, pinaliwanagan ng mga drug lord na nahuli nila, at na si Jaybee Sebastian. Everything is planted, mga kababayan. Honestly, everything is planted. Now I understand kung bakit, mga kababayan ko. Even yung pagsisinungaling ni Jaybee Sebastian, even yung pagsisinungaling ni mga kababayan ko, pagsisinungaling nito ni yung anak ng mayor, Kerwin Espinosa, pagsisinungaling ng mga tao na nasa likod nito, mga kababayan ko, matindi. Even yung Junel issue, talaga winasak siya eh. Even the scandals, winasak talaga siya eh. Sa totoo lang, mga kababayan ko. Totoo to, mga kapatid. Winasak talaga siya. And talagang dinurog yung pagkatao ni De Lima dito. Kumbaga sa dilubyo, mas matindi to. Wasak kung wasak, baragan kung baragan. Ganyan ko nakikita yung laro nila noon. But, mga kababayan ko, panahon na upang magsalita na tayo at ibalik yung tama at itama yung pagkakamaling nagawa natin noong nakaraan. Tama? Kasi kahit ako, I accuse Leila de Lima without court decision kasi De Lima ay ay dahil isang protector daw ng drone ng mga adik. Napaniwala tayo sa maladrama session ng Kongreso noon at Senado sa pagtakbo ng issue na laban sa kontradroga na di umano'y si De Lima daw ay protector at nangangalaga at tumatanggap sa mga drug lord sa Bilibid.
Bago ko ipagpatuloy ito, nais kong panoorin tong video na to. Panoorin niyo mabuti. Mabuti.
Wala tayong magawa dyan.
As now, Mr. President, naniniwala pa rin po ba kayo na si former Senator De Lima ay queen of all drugs lords?
Sir, I go by what is the reality of the day. Pag sinabi ng korte, inosente si De Lima, inosente si De Lima.
Correct.
Wala tayong magawa dyan.
Wala ka talaga magagawa doon kasi diktador ka. Korte yun eh. Diktador ka lang. O, tuloy.
That's a democratic process.
Ibig sabihin po, nagkamali tayo ng pag-husga, pag-akusa kay former Senator De Lima.
Wala
Correct. Nagkamali talaga. Mga kababayan ko. Ito lang, mga kababayan ko ah. Ito lang. Gisahin natin to. O, gisahin natin ha. Isa-isahin ko sa inyo ha. Pakinggan nyo mabuti.
Wala pa rin po ba kayo na si former Senator De Lima ay queen of all drugs lords?
Sir, I go by what is the reality of the day.
Yes.
Pag sinabi ng korte, inosente si De Lima, inosente si De Lima.
Correct. O ngayon. The court said, De Lima is innocent. Former Senator Leila De Lima is innocent. Ito yung naisip ko. Ito yung pumasok sa isip ko, mga kababayan. Nung inakusahan nila si De Lima na isang tumatanggap ng payola sa mga drug lord sa Bilibid, mga kababayan ko, napansin ko lang. Hindi nyo ba napansin yung nangyari? Si Jaybee Sebastian tumistigo. Yung mga bosyo, kung tawagin yung mga drug, mga bosyo, mga mayor sa selda ng mga Chinese, dumistigo. Lahat ng mga nagpapatakbo sa loob ng illegal na droga, tumistigo kay Leila de Lima. And even Kerwin Espinosa na wala namang alam. Mga kababayan ko, mga kapatid, pansinin niyo mabuti, lahat may nangyari. Except kay Cojuangco. Tingnan niyo mabuti, mga kababayan ko. Except kay Cojuangco. Number one, nung si Bantag ang nakaupo, pansinin niyo nung si Bantag ang nakaupo dyan, ito ang nangyari. Si JB, after 3 months, 4 months, ang sabi nila, namatay daw sa COVID.
Namatay daw sa COVID. Pero walang pinakita kundi isang pouch ng abulang. Tama, mga kababayan ko. Number 2, mga kababayan ko, Peter Lim, tinodas sa loob ng selda na kalaban ni Michael Yang. Pansinin niyo mabuti ha, pansinin niyo mabuti. Na kalaban ni Michael Yang, na kalaban din ni Duterte. At kahit si Peter Lim ay pwedeng magsalita laban sa ginagawa ni Duterte. Lahat, hindi nyo napansin, lahat ng competitor niya, tinodas. Sa makatuwid, nakikita ko dito mga kababayan ko. Ito haka-haka ko lang. Nakikita ko lang dito. Lahat ng kalaban ni Duterte na nakakulong sa loob, Mike Peter Lim and JB Sebastian, lahat ng competitor niya sa loob, pagdating sa ipinagbabawal na gamot sa kalaban sa negosyo, tinutumba nila. Pero bago nila itumba, pinakinabangan nila yung dalawa, mga kababayan ko, sa pamamagitan ng pagtestigo kay De Lima, mga kapatid. Nung panahon, mga kababayan ko, na nasakop na nila, na monopoly na nila yung bansa natin at na-polluted na nila at na-capture na nila sa kanilang business. Mga kababayan ko, matindi to mga Duterte na to. Kung hindi nyo mumulat mata nyo, bahala kayo, mga kababayan ko. Kung hindi nyo mumulat, bahala kayo. Tinodas nila si Sebastian, tinodas pinalabas na na COVID, di umano. Tinodas nila si Peter Lim, sinaksak daw ng mga nasa swelda. Mga kababayan ko, na ganito, ganito, ganyan, mga kapatid. At ito ngayon, mga kababayan ko, lahat ng yon ay pagkatapos malitis ni De Lima at maikulong. Napansin nyo yung routine? Napansin nyo yung routine, mga kababayan ko, ha? Napansin nyo? Si Duterte, galit siya kay Peter Lim kasi si Peter Lim daw di umano ang nagpapatakbo sa Pilipinas at kumukontak sa China, nagsiship. Mga kababayan ko, kalaban yan sa sindikato. Second, mga kababayan ko, si JB Sebastian, ibang grupo, mga kababayan ko. Pero para malinis, bago todasin niya mga yan, gawin muna natin panlaban dito kay De Lima. Nung nakulong na si De Lima, tapos na yung usapan, nakadiretso na for 6 years, 8 years, mga kababayan ko, makukulong si De Lima, walang mag-iingay tungkol sa droga at laban kay Duterte, tinodas na nila yung mga tumistigo. Oo, mga kababayan ko, wait lang, wait lang. Oo, tama tayo dun, ha? Correct tayo dun. Ngayon, anong connect nito, mga kababayan ko?
Imagine niyo yung may-ari ng warehouse ng magnetic lifter kung saan nahuli yung bilyong, bilyong, bilyong pisong halaga ng hinihilalang ipinagbabawal na gamot, at yung may-ari ng warehouse na yun na pinagdeliveran, mga kapatid, ay yung mismong kaibigan at BFF ni Duterte na si Michael Yang na ginawa pa ng economic advisor ng Pilipinas. Imagine niyo, tumbok na tumbok. Bakit pagdating sa droga, meron silang connection? There is bonding. Napapansin nyo ba? Mayroong connection sa dalawa. Ngayon, nung tinanggalan na si De Lima, nawala na sa posisyon si De Lima, malaya na silang nakapagpatakbo dito sa Pilipinas. Mga kababayan ko, hawak na nila. At ang pinakahuling-huli, mga kababayan ko, yung pagre-recycle ng mga bata niya. Remember, hindi po mawawala sa atin dito yung nahuli sa Maynila. Ang akala ng mga tao ay lending business. Yung pala, doon pala kumukuha ng pinagbabawal na gamot at isinusupply sa Metro Manila. Kaya po, think of it, mga kababayan ko. Napakalawak po nito. Pero ang mahalaga po ngayon, mga kababayan ko, dahil sa pagbibintang ni Duterte na ganyan, naliliwanagan tayo, nalalaman natin ang lahat, wala pong kasalanan si De Lima. Sa makatuwid, mga kababayan ko, isa lang din po si De Lima sa kagaya ni Mayor Sonny Trillanes na na-out of number sa gobyerno at pinagtulong-tulungan, mga kababayan. Pinagtulong-tulungan pabagsakin, pinagtulong-tulungan wasakin, pinagtulong-tulungan alisin at alisan ng boses sa ating bansang sinilangan. Ngayon, mga kababayan ko, nakikita natin ang totoo na lumalaban for the Filipino people. Nakikita natin, hindi sa dilaw sila. Hindi sa dilaw o sa pula tayo. Hindi na pinag-uusapan ng tot kulay dito ng ating pinaninindigan. Kung pula ka, pula ka. Kung dilaw ka, dilaw ka. Ang mahalaga dito, mga kababayan ko, nagagampanan natin yung pagiging Pilipino. In the end of this day, sabi ko nga sa inyo eh, kung anong kulay mo, hindi na tinitignan ni Pangulong Bongbong Marcos yun. Ang tinitignan niya ngayon kung paano ka maging Pilipino sa bansang ito. Pero sa mga kagaya ni Duterte, mga kababayan ko, yung mga tao na yan ay walang puwang sa bansang Pilipinas. Mga kababayan ko, biruin nyo, naupo bilang naupong presidente, kaya niyang diktahan ng ating korte, kaya niyang diktahan ng ating pulisya, kaya niyang diktahan ng ating mga tao, even ang mga walang salat, inosenteng tao, mga kababayan ko, ay kayang-kaya niyang ipakulong, kayang-kaya niyang patahimikin sa pagsasalita laban sa kanya, kayang-kaya niyang ipatumba, kayang-kaya niya lahat gawin alang-alang sa kanilang posisyon at mailigtas ang kanilang interes sa ating bayan.
Mga kababayan ko, hindi po matatahimik ang ating bansa kung may mga ganito pong tao. Kaya mga kababayan ko, marami po sa inyo mga kapatid ang naniniwala pa rin dito sa tao na to. Bakit? Pinaniniwalaan pa rin nila yung mga magaganda di umanong nagawa daw ni Duterte. Kung titignan niyong mabuti mga kababayan ko, sa videong pinanood ko po sa inyo mga kapatid, mas marami po ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Sa makatuwid, inamin niya po dito mga kababayan ko na nagkamali po sila ng pag-aakusa kay Senator Leila de Lima. Nagkamali sila ng pag-aakusa kay Senator Leila de Lima na si De Lima daw po ay protektor ng droga sa Pilipinas, but the reality mga kababayan ko is hindi, sabi ng ating Korte Suprema. But the sad story o the sad part of former Senator De Lima, walang kasalanan si De Lima pero pinagdusahan niya ang 6 na taon sa loob ng binangguan. Pinagdusahan niya sa pagkakakulong ang wala namang katapusan at walang kakwenta-kwentang pagbibintang ni Duterte laban sa kanya. Mga kababayan ko, ako po si Biyahe ni Koy TV. Ito ang storya ko ngayong araw na ito. Maraming salamat po at naway sana huwag niyong kakalimutan na mag-follow, like, and subscribe dito sa ating channel nang sa ganon ay lagi kang updated sa mga Biyahe ni Koy movements na gagawin natin. Maraming salamat po mga kababayan.